So, yun na nga guys, magandang gabi. Welcome back to my channel, Papa Jake Carmoto Vlog. So, for today's video no guys, dahil meron tayong bagong katuwang sa ating paghamon ng buhay. Ayan, si Joyride, yan. So, dalawa gamit nating apps guys. Kasi nasa liblib na lugar tayo. So, kailangan natin buksan yung ating apps. Kasi nandito tayo guys, oh. Binangonan. Nasa Binangonan tayo, napakatumal ng booking, suntok sa buwan ng booking dito. So kinailangan nating gamitin ang ating mga technique, no? Dalawang apps ang bukas, Joyride at Grab. Yan. So itong Grab, yung Grab ko nandito sa puna pinambibideo ko. So guys, to guys, wala tayong magawa dahil wala nga nagbubook. Kaysa maboring ako dito, baka kung ano lang magawa ko. Gagawa na tayo ng vlog. So ngayon guys, tuturuan ko kayo paano mag top up sa ating driver apps. Di kasi ako makatanggap ng libo-libong booking eh, kasi ang top up ko 345. So dagdagan natin, no. So paano nga ba mag top up? Paano mag top up gamit ang Grab? Grab ano, GCash pala. Paano mag top up gamit ang GCash? So eto, turuan ko kayo, no. Gawin guys. So, ano nyo gagawin? Siyempre dapat lagyan nyo ng laman yung GCash nyo. So kayo na bahala ron, no, kung paano nyo lagyan. Alam nyo na yon. So kami kasi gamit ang Grab apps, yung mga booking namin na utang o bayad na ni Grab, tinatransfer namin sa GCash, no. So dito kay ano, Joyride. So ganito paano mag top up. So una, sabi kapag ka nasa rush place kayo o yung mga lugar na matao, marami nagbubook, patayin niyo muna yung itong green para hindi kayo makatanggap ng booking, kasi baka during nagta-top up kayo, may papasok na booking, so makakaapekto dun sa pag ginagawa nyo, no. So dahil dito, nandito tayo sa lugar na liblib, Binangonan, Rizal, wala masyadong nagbubook. So di na natin papatayin, no. O, so ganito kung paano mag-load. I-click nyo to. Yan. Tapos i-click nyo tong wallet. Yan. So, ito yung top up natin, no. Magta-top up tayo gamit ang ating e-wallet. Halimbawa, PayMaya, GCash, wallet ko, via card, o yung mga debit card, credit card. So pindutin nyo to. Yan. So pili kayo ng amount. So piliin natin yung kano ba laman ng GCash ko.
300 plus, no? So, gawin nating 350. Yan. 350. Kasi may amount naman tayong 343 sa ano, yan yung ano natin, top up natin natira. Processing fee. So, dahil ano, may processing fee siya ng 7 pesos, kaya pala naging 343 to. So, gano'n, no? Actually, first time din nating magta-top up. Kaya naisipan ko ng gawing content para sa ibang hindi nakakaalam, no? So, yan, 350. Ang papasok lang, 343. So, pero kung gagawin natin 357, mabubuo siguro. 358. So, yan. Click nyo lang tong check. So, ito guys, no? Eh, do you want to proceed? Gawin nyo, i-okay nyo. Yan. So, ngayon, ayan na yung check out. Tignan natin kung ano mangyari. GCash. Of payment proceed. Processing. Yan. So, yun. So, enter nyo lang yung Joyride login to pay GCash. So, yun, ito guys, pag lumabas tong login to pay with GCash, ang ilalagay mong number dyan, yung GCash na, number ng GCash na gagamitin mong pang-load. So, yung pang-load, no? So, teka, ilalagay ko lang yung GCash ko, okay, maingay ah. So, yan, nakalagay na nga yung GCash natin, no? Next mo lang, yan. So, lalabas dyan yung code. Ayan. So, yan, lumabas na. Kopyahin lang natin. Teka, nawala. Hindi ko papakita ah. Secret yun eh. Yan. Okay, tapos click nyo yung next. Yan. Tapos lalabas dyan kung ano yung PIN na MPIN na ginagamit nyo sa GCash nyo. Ilata-type nyo. Siyempre, di ko na ipapakita yung MPIN ko. Kalabisan na yon guys. Teka. So, yon. Pag na-click mo na yung MPIN mo, pindutin mo na yung next. So, yon. Hop, pay.
No, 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 no.
So, yan na guys. I took you too long confirm transaction. Please try again. Oh, bakit? Masyado siguro matagal guys. So, ulitin natin. Kasi marami akong ano eh. Teka, ulitin natin ha. Wala. So, hindi siya nag-success kasi matagal yung ginawa natin, no? Ulitin natin.
So yun, pay lang, no? Proceed. So kailangan kasi 8 seconds lang pala yon. So yan, no? Payment successful na guys. So pagka payment successful na, balik na tayo dito. Yan. O bakit wala pa? Dapat lalabas na yun eh. Ayun, lumabas na guys. Ayan na yung ano natin. 696 na. So yun, no. Nakita nyo na paano mag top up guys. Siguro sa susunod tuturuan ko pa kayo ng mga ibang technique dito kay Joyride, no. Naturo ko na sa inyo dati yung Grab, ngayon kay Joyride naman tayo. So ayun guys, no, huwag niyo isipin na balingbing tayo dito, no. Kailangan lang natin tong gawin kasi kailangan lang, ang goal lang naman natin kumita, makapagbigay ng serbisyo, no? Walang personalan to, trabaho lang. So ayun guys, para sa mga marami nating tutorial at DIY sa sasakyan, sa mga application sa trabaho. So subaybayan nyo lang ang aking vlog, Papa J Carmoto Vlog. So ayun guys, paalam!